Magandang araw mga kababayan, ako si Abigail Cañete, ang Love Ambassador ng Send Love to Pinas. At nandito po tayo ngayon sa R T Lim, Zamboanga, Sibugay upang isurpresa si Ma'am Mely galing sa kanyang dalawang anak na si Ma'am Rosanet and Ma'am Rina. Kaya't samahan niyo po kaming mag-spread ng love and happiness.
Sige na ya.
Happy, happy birthday! Sino yan? So, happy, happy birthday, ma'am. Kabalo mo og asa ni gikan? Ah, wala, good. So, para makabalo ka, kani ang ilang gipili nga para sa imuha, flowers and money. And also, uh, red ribbon cake para sa imong birthday. So, para makabalo ka, ug asa ni gikan, gikan ni sa imong duha ka anak na si Ma'am Rosanet o kay si Ma'am Rina. So, wait lang ma'am, kay naa ko'y basahon letter para sa imuha.
Yay! Ako na.
Naa kay mga anak diri lain, ma'am?
Ako na.
Ako. So,
Pinaoga na dong, be. Pinaoga dong.
dali lang na. So, ako'y letter nga basahon, ma'am.
Pinaoga, pinaoga na.
Gikan ni kay ma'am, ah, sa imong mga anak ni gikan. Hi, ma. Happy sixtieth birthday, Mama. Thank you sa pag-alaga mo sa amo, gikan sa among pagkabata. Pati na sa imong sakripisyo sa sa atong pamilya. Nakita namo kung unsa ka ka-strong ug brave nga pagkainahan para lang mabuhi ug makaeskwela mi.
Proud kaayo nimo na ikaw among inahan na kaya i-handle tanang problema.
Virgin raman daw, di ba ko virgin?
Walay makatumbas sa imong pagkabuutan, ma. Kaming mga anak nimo, bisan wala na si Papa, wala jud ka ni surrender namo. Kung tagaan mi og chance na mamili og inahan, ikaw ra gyapon among pilion kay walay laing inahan na makalabaw sa imuha. Among wish nimo, mahatag paunta, hatagan paunta ka sa Ginoo og sa Ginoo ng kinabuhi og taas na kinabuhi. Kabalo ka ma na gipangga ka jud ka namo, bisan sige ka og kasuko sa amoa.
Karon pa gina na itabok diri sa vlog kinabukan.
Pero masabtan gihapon ka namo ma kay tungod sa atong kahimtang mao mao maningkamot mi diri para lang makaginhawa ka sa atong kalisod sa kinabuhi.
Mga P H sukan karon anak ani.
Sa tibuok namong kinabuhi, among giampo sa Ginoo para makabawi mi sa imong mga sakripisyo sa amoa. Ang among ginapangayo sa Ginoo na tagaan pa niya og makusog na panglawas sa matag adlaw ug ampingi sad imong health. Inom permi sa imong tambal. Lagi nimo isipon na love ka sa imong tanang mga anak. Wala ka mawala sa among kasing-kasing, bisan lagyo nami, pero always japon ka duol sa amoa. Once again, happy sixtieth birthday, Mama. We love you po. Greetings from sa inyong mga anak. So, happy, happy sixtieth birthday, Ma'am Mary. So, sa message nga gipahatod sa imong mga anak, ma'am, unsa ang imuhang ah, message back sa ilaha, ma'am? Kay makita ni nila.
Salamat
Happy, happy birthday, ma'am. So, from us, from Send Love to Pinas, ma'am, we would like to say nga unta, taas pa kinabuhi.
Di ka
Para sa imong mama mo, unta nga healthy ug happy ka always. Happy, happy birthday, ma'am.
Sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko.